O Diyos, pinapupurihan ka namin sa iyong kadakilaan at kabanalan. Pinasasalamatan ka namin sa lahat ng iyong ginawa at pagpapala. Sa mga material na bagay na ipinagkaloob mo. Higit sa lahat, salamat sa mga bagay na hindi nakikita ng aming mga mata. Sa kasiyahan, kapayapaan, kagalakan, kalusugan, at pagmamahal. Salamat sa buhay na ibinigay mo at sa pagkakataon na ito na kami ay magkasama-sama. Nawa ang pagsasalo-salo namin sa araw na ito ay magbunga ng mas matibay na samahan at mas malalim na pagmamahalan. Maging dahilan nawa ito ng aming mas matatag na pagkakaisa. Pumagitna ka po sa amin sa araw na ito, upang mas lalo po namin ikalugod ang aming pagsasalo-salo. Sa inyo po ang kapurihan sa katagumpayan ng gawaing ito. Ang lahat ng ito'y idinadalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen.